Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang benepisyo ng kaning lamig lalo na sa mga taong mataas ang blood sugar level. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang bigas ay isang pangunahing pagkain sa buong mundo, lalo na sa mga bansang Asia, Africa, at Latin America. Bagamat mas gusto ng ilan na kainin ang kanilang kanin habang ito ay sariwa at mainit, maaari mong makita na ang ilang mga recipe, gaya ng rice salad o sushi, ay nangangailangan ng malamig na kanin. Gayunpaman, maaari kang magtaka kung ligtas bang kumain ng malamig na kanin. Mas mabuti ba ang malamig na kanin para sa blood sugar level? Kapag tayo ay kumain ng pinalamig na kanin, ang kanilang mga antas ng asukal sa dugo ay makabuluhang mas matatag, na may mas kaunting pagtaas sa pangkalahatan, at mas maikling oras hanggang sa rurok kaysa noong kumain sila ng mainit na kainin. Ang mga resultang ito ay nagmumungkahi ng mga pinalamig na carbohydrates tulad ng bigas ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Ayon sa mga mananaliksik, ang isang partikular na uri ng carbohydrate na tinatawag na resistant starch. Ang pinalamig na bahagi ng bigas sa pag-aaral ay naglalaman ng makabuluhang maraming resistant starch kaysa sa sariwang bigas. Iminumungkahi ng ebidensya na ang lumalaban na almirol ay natutunaw ng mas mabagal. Bilang resulta, ang resistant starch ay maaaring makatulong na balansehin ang pagsipsip ng iba pang mga carbs upang balansehin ang asukal sa dugo, katulad ng fiber. Bagamat maliit ang pag-aaral at nakatuon sa isang partikular na populasyon, sinusuportahan ng nakaraang pananaliksik ang ideya na ang paglamig ng mga pagkaing mayaman sa carb ay maaaring magbago kung paano sila inaabsorb. Ano ang mangyayari kapag kumain ka ng malamig na kanin? Ang isang katulad na pag-aaral noong twenty fifteen, na isinagawa sa mga taong walang diabetes, ay nakakita ng maihahambing na mga resulta, na ang pinalamig na kanin ay nagdudulot ng mas kaunting pagtaas sa asukal sa dugo. Ang pagkuha ng maraming resistant starch mula sa mga pinalamig na carbs ay may iba pang mga benepisyo, tulad ng pag-regulate ng gana sa pagkain upang mapanatili kang busog pagkatapos kumain, maiwasan ang pagbaba ng enerhiya, o kahit na tumutulong sa pagbaba ng timbang. Kung ang mga tao ay nasa misyon ng pagbabawas ng taba sa katawan at tinitingnan nila ang pagleveling ng kanilang mga antas ng asukal sa dugo, o kung tinitingnan nila ang kanilang pagiging produktibo at iniiwasan ang mga pagbagsak sa hapon, maaaring maging kapaki-pakinabang na subukan at kumonsumo ng maraming resistant starch.
Gayunpaman, ang malamig na kanin ay ligtas na kainin basta't niluluto mo ito ng maayos. Maaari nitong mapabuti ang kalusugan ng iyong bituka, gayon din ang iyong asukal sa dugo at mga antas ng kolesterol, dahil sa mas mataas nitong lumalaban na nilalaman ng starch. Upang mabawasan ang iyong panganib ng pagkalason sa pagkain, siguraduhing palamigan ang bigas sa loob ng isang oras ng pagluluto at panatilihin itong maayos na palamigan bago ito kainin.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.